Batman, ako'y pinuntahan dito ng sindikato.
Oh, Bakit naman now?
At dahil yung pala'y may kahiro na pipe. Eh, hindi umano yung sabi, nagnakaw daw ng 2 milyon.
Ba, malaki din.
O, ay ngayon ay hindi sila magkaintindihan. Tinatanong, ay hindi naman maintindihan kung anong sinyas ng piping gayaan.
Oo.
Eh, sabi, may nakapagturo daw na ako'y magaling daw mag-interpret ng pipe.
Oo nga.
Ay di sa akin dumais. Sabi, kung paano daw mapapatuga yung kahiro niya, magnakaw ng 2 milyon.
Ay, ano, ginawa, pinagsama kayo?
O, hindi ako pinagsama doon. Hindi pagdating nga doon eh, kinausap ko ang pipe, sabi ko, tinatanong ko nga ako, saan mo dinala yung pira? Yung pira, sabi, wala, wala. Hindi raw niya alam, wala daw siyang alam doon.
Oo.
Tinanong sa akin ng sindikato, ako ano sabi? Ako sabi, wala daw naman siyang alam eh, hindi raw niya alam yung pirang yun. Ay di galit na galit na nga yung sindikato. Eh, sabi, tanungin mo ulit, tanungin mo ng ayos. Pag hindi nag sumagot siya, eh, di galit na nga, di tinanong ko ulit, ako, saan mo ga talaga itinago ang pira?
Oo, ano sinyas ng pipe?
Ay, di sinyas ng pipe dong wala, talagang hindi mo kahit sabi nga, ay wala daw siyang alam doon sa pirang iyon. Hindi ko ikaalam yan, yan ay ako napagbintangan lang, hindi raw siya kumuha noon. Di tanong uli sa akin ng sindikato, anong sabi ka ako, eh wala daw siyang alam din eh, sa pirang aray, hindi raw niya kinukuha yan, wala daw siyang ninakaw. Ano, di nagagalit na nga yung sindikato, eh, dumukot na yung baril at talaga kinasana, sabi, ay tanungin mo nung ayos yan, pag hindi talaga eh, babarilin ko na yan.
Oo.
Sabi nung pipe, teka, teka muna, ang gaya, raw sinya siya, teka muna raw, siya di magsasalita na, nagayon. Siguro natakot din, may babarilin na eh.
Oo. Oo.
Di sabi ngayon ng pipe, oh, sinya sa akin pipe, nilagay daw niya sa eco bag, nagayaan.
Ano sinyas ngayon ng pipe?
Inilagay sa kisame.
Oo.
Di ngay sabi ng sindikato, di sagot sa akin, oh, ano yung kasabi niya yun? Eh, ako sabi sa akin, eh, kahit daw iumpog niyo yung ulo sa bato at tumalo sa building, ay hindi niyo raw makakuha yung 2 milyon. At magtay ka na raw, ay talagang wala ka makukuha. <laughs>